Bakit? Anong nangyari?
Wala na ata ako ng belt.
Saan ka pa man?
Cavite.
Habang tinatahak ko ang kahabaan ng C five sa Quezon City, mayroon akong nadaanan ditong dalawang rider. Pilit tinutulak ang kanilang mga motor. Kaya ito, tumabi muna ako para hintayin sila at tanungin.
Nangyari dyan sa dalawa.
Dito napapansin ko yung isang motor ay flat pala ito pero pilit niyang pinatatakbo.
Bakit? Anong nangyari?
Wala na ata ako ng belt.
Saan ka pa man yan?
Cavite.
Ano, dalhin natin doon sa shop? Sige, nandun sa may libis. Dali, baba natin. Dali, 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 dali. Baba natin ta. Dalang ah, dalang. Kasard tayo. Sige.
Hindi dito, kakalabas ko lang.
Traffic pa naman. Flat din pala yung isa na yan.
Saan ba? Ano na tayo, kuya?
Diretso pa. Sa bandang dulo nito, mayroon yan doon.
Ay, diretso ba?
Ah, tagos tayo dyan. Para balik ka na lang mamaya. <laughs> Saan ka naghatid?
Di. Trabaho ako dyan.
Ah, paglabas mo.
Parang ka na eh.
<laughs>
Okay lang. Ano eh, wag lang makina eh.
Oo, yun. Pag makina, medyo matagal-tagal. Diretso tayo, bandang dulo doon.
A few minutes later.
Ayan, yan. Ah, putol na yan yung belt. Meron ka ba doon? Ayun, kunin mo na doon. <laughs> Ano bang belt yan? Mio? Meron ka niyan?
Ha?
Ah.
Kano?
Original yon.
Kano labor? eight fifty? Yung seven lang.
Ano yun? Ah,
Yung replacement. Hindi ka tatagal aftermarket, baka three months lang, wala na yon. Kung may pera ka na naman, mag-original ka na. Di ba?
Genuine yun?
Pakita mo nga pre. Pero kung hapit yung kwan, hindi mag-replacement ka muna. Ano, iwan na kita dito? Ah.
Thank you so much, sir.
Upload ko lang ha.
Opo, thank you, sir.
Sige. Ano pangalan mo?
Erlyn po.
Girly. Oh, mag-ingat ka, Cavite ka pa. Girly. Alright, so yun, I- iniwan na natin doon si Girly. Bahala na sa doon uh, mamili kung alin ba yung uh, belt ang gusto niyang kunin, yung genuine or yung replacement.